Marino, kakauwi lang galing barko para magbakasyon pero inutusan kagad ng nanay for today's video.
Kalbo!
Grabe, ganito talaga yung buhay ng kalbo. Trabaho na sa dagat, trabaho pa rin sa lupa. Eh anong magagawa? Sundin si mama, let's go! So ayun na nga guys, ito pala yung kauna-unahang pa-job order ni inay dito sa bahay. Eh, napakaangas par. Kailangan ko lang daw linisin tong dalawang filter ng tubig namin. Sheesh! Kaya tara, samahan nyo yung kalbo. Tignan natin guys kung gaano nakakapal yung mga lumot nito sa loob. Let's G! Unang gagawin, kailangan gamitin tong pa letter C para baklasin. Madali lang naman sirain to guys, este buksan, omsim! Kaya pala napakatigas guys, ayaw umikot, baliktad pala yung pihit ni Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Ganun lang pala guys, dapat pa counterclockwise. Medyo nahiwagaan ako sa filter na to, kaya try natin buksan, tignan natin kung anong laman.
Bubuksan natin yung loob guys. Titignan natin kung marumi. Ayan, oh, meron siyang mga latak-latak na ano. Ngayon lang tayo makapagbukas nito. Let's go! Guys, tignan natin ha. Paluin ko na guys.
Napakatigas guys, ang tindi ng kapit, pero sa hinaba-haba ng panahon, nabuksan pa rin. Sheesh! Eto pala yung laman niya guys, amazing, kulay itim na maliliit na bato. Sinalin ko na rin pala dito sa puting mangkok, try nating hugasan, tignan natin kung maraming dumi.
Hindi ko alam kung nakakapilter to. Kaya try natin hugasan. Tignan natin kung anong ano.
Huwag mo ihulog dyan sa butas, baka magbara ang lababo natin.
Ayan, may itim guys oh. Hindi ko alam kung dumi ng tubig yan ha.
At least nakita na natin yung laman niya guys, kaso nga lang nagalit si inay. Paano ba naman guys kung ano-ano raw pinagagagawa ng kalbo, imbis na luminis, mas lalo daw dumumi yung lababo. Alright! Sunod, tignan naman natin yung isa kung gaano kakapal yung lumot. Eh, grabe guys, ano yan? Kulay putik, tapos sa taas may kulay green.
Grabe guys oh. Lumot-lumot na dito sa taas oh. Dito naman kulay brown, dumi talaga.
Ito naman yung ipapalit natin guys, sobrang puti. Namiss ko tuloy yung mga swan. Pero subukan ko rin sirain tong isang filter, tignan natin kung hanggang saan yung dumi.
Oh. Ayan yung dumi niya guys.
Habang nag-experiment yung kalbo dito, yung nanay ko hindi na nakatiis, tinutbrush na yung lalagyan.
Oh, sinisilyo. Oh, eh, sinisilyo sige.
Okay, ready na yung mga pamalit. Let's bolt in!
Ayan lang oh. Ayan oh. Ayan so guys, test na natin.
Uy, may itim guys. Uy, may itim na lumabas guys. May itim na lumabas. Sa filter yun guys. May itim. Kita nyo yun? Ang itim na lumabas. Normal lang ba yun? Itim?
Oo, normal yan. Filter yan eh.
Yan, pahugasan muna natin yung ano.
Sabon yan eh. Sabon yan eh.
Hugasan muna natin yung itim. Patakbuhin muna natin guys. Alright guys.
Okay, thank you.